What's up mga kaamats? Welcome back to my YouTube channel. Hey, hey, hey! Mm, yan no? Pinakita ko. So, ang kulot na paki-subscribe, paki-click and share, paki-click the notification bell para sa susunod nating mga videos. Yan. May ano ako dito papakita sa inyo. Isang twenty-three hundred na sunog yung output. Yan. Nangingitim yung heatsink. Tsaka ito naman yung final niya. Siguro sa ano to, uh, dahil sa overuse o over voltage ba. Kasi yung output yung bumigay, hindi yung input o driver, pre-driver. Yan, tingnan nyo. Yan ang mangyayari ng output kapag mag-overuse ka. Tsaka yung antenna mo hindi mag-match, uh, mag-match up sa radio, sa frequency na ginagamit mo. Ganyan ang mangyayari. Parang mag-backfire siya. Okay naman yung receive niya. Uh, dito sa kabilang board, wala naman, maayos naman yung mga filter niya dyan, mga yung diode, maayos naman. Yan lang talaga. Ang kaso lang nito, parang tinamaan yung board. Yan, papakita ko sa inyo kung uh, yung board na may, ayan, lilinisin natin, uh, alisin natin yung mga itim-itim para makita natin yung board kung gaano kalaki yung damage o mapapakinabangan pa ba yung board natin. So gawan na lang siguro ng paraan. Uh, pwede naman natin sa heatsink natin idikit yung bagong final output. Hindi na natin ikabit dyan, i-wiring na lang natin. So pwede naman. Titingnan muna natin yung ano niya, kung gaano kalaki yung damage niya. Kaya yan, nililinisan ko. Uh, kung may nagtatanong kung anong alcohol ba yung ginagamit kong na uh, liquid, hindi, pentainer lang yun, pentainer. Tapos binabrush-brush ko. Uh, ngayon, tinatanggal-tanggal ko lang yung mga nag-itim-itim dyan eh.
Yun. Uh, inalis ko. Tapos nilinisan ko yan. Yan. Buliklak. Bumulaklak. Ano bang tawag sa, sa Tagalog? Nabulalat <laughs> yung output niya. Yan. So, yan. Uh, tatanggalin natin yan. Ayan, focus natin yung ano niya. Ayan. Sabog talaga. Yung sa output ang sabog. Ayan. I-prepare natin kasi tatanggalin natin yan. Uh, through hot air. Hindi yan basta-basta matatanggal ng ordinary na soldering iron. So, i-hot air natin yan. Ayan. Sayang naman yung twenty-three hundred. Okay. I-ano natin yan. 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 Tapos na natin yan. Uh, tinanggal na natin. Yan ang damage. So, kita nyo. Nawala yung dalawang paa. Wasak. Yung output niya na paa. Yun ang wasak. Dalawang input ayos. Yung sa dalawang output yung nabasag. Siguro hindi ano.